Sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon, mga kapatid, alalahanin po natin ang kanyang sakripisyo para po sa atin. Dahil binigyan tayo ng pagkakataon na magbagong buhay at lumakad tayo na may nakasama niya at sinabi niya at alalahanin natin ang mga turo niya, kagaya na lamang na kung tayo ay mananatili sa Kanya at ang salita niya ay mananatili sa atin, ay ibibigay niya ang anumang kahilingan natin, mga kapatid. At ang bilin niya talaga sa atin na magmahalan tayo. At saka ito'y para matupad rin ang kasulatan, mga kapatid, na tayo ay hindi na mapaparusahan ng Panginoong Diyos kung tayo'y susunod sa ating Panginoong Hesus. Siya ay nabuhay muli at saka binigyan tayo ng bagong pag-asa. Have a nice day po sa inyong lahat.